Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Malapit nang makamit ni Lilet at Era ang tunay na hustisya para sa kanilang inang si Attorney Meredith sapagkat nahuli na si Patricia at ang mga galamay nito. Walang choice si Renan kundi ang makipag-cooperate kay Lilet at Kurt para matunton si Vivian at Paco dahil sila ang susi para malantad ang krimen ng boss nilang si Patricia. Sa takot ni Renan na makulong habang buhay, kinakailangan niyang isiwalat lahat kay Lilet ang lahat ng nalalaman niya kapalit na pwedeng mapababa ang sentensya niya. Ang buong akala ni Patricia, loyal ang mga tauhan niya sa kanya, pero nilaglag pa rin siya ni Vivian at Paco dahil desperado rin sila na mapababa ang charges laban sa kanila. Pati ang abogada ni Patricia na si Attorney Zamora ay susuko sa kliyente niya dahil napakatibay ng mga ebidensya at witness ng kampo ni Lilet laban kay Patricia. Kaya walang kahirap-hirap ang korte sa paghatol kay Patricia na guilty sa pagpaslang kay Ino De Leon at Attorney Meredith, kaya habang buhay na makukulong si Patricia. Makalipas ang ilang buwan, tahimik na ang buhay ni Lilet at Era dahil nakakulong na si Patricia at Renan at hindi na sila makakapaghasik ng lagim sa labas. Magugulat na lang si Lilet nang bisitahin siya ng matalik niyang kaibigan at first love na si Bonnie dahil nakabalik na pala si Bonnie sa Pilipinas para makapagsimula ulit. Hanggang sa ipinagtapat ni Bonnie ang tunay niyang nararamdaman kay Lilet dahil sila naman talaga ang tunay na love team kaya magpapakasal silang dalawa sa huli. At sa araw mismo ng kasal at finale, magugulantang ang lahat nang may sumigaw na itigil ang kasal dahil buhay pala si Attorney Meredith matapos siyang iligtas ni Bonnie. May bukto pa kaya dahil magpapakita si Attorney Meredith sa finale? Abangan!